Dos. Ayun yung ito,
Asan na yung dos ba? Kanino yan?
Uy, kakain na ako ah. Ayun yung taya.
Oh, ito taya.
Bakit iba yung sa inyo?
Ay,
Nandun na kay Kai.
Laminate.
Mamili ka, laminated or pwede naman.
Kasi ito na.
Hindi ba sila pare-pareho ng number? May wala Pareho?
Hindi. Wala. Wala siguro.
5, pasado.
Sino kaya? No copying.
Sa letrang B.
Naku, si Mila ang panalo. Ay, di ba?
13.
Malapit na.
Wala pa ba 54?
Naku! Tatahimik-tahimik si Evil Eye.
Oo nga!
Isa na lang!
Isa na lang! Evil Eye! Evil Eye!
Ayan na, si Andy. Ayusin mo ang suso.
Sa letrang N. 45.
Ayusin mo yan. Sino yan? Yan na. Naku, Mila.
Panalo na.
Kinakabahan na sila!
B. B.
B. Uno.
Quatro.
Ha?
Hoy!
Oy!
Oy!
Ay!
Oy!
Grabe na yan.
Isa na lang. Dali, dahan-dahan, Mila. Isa lang. Ayan.
Tatlo pa, tatlo, tatlo pa.
Naku.
Naku, kapitbahay. Ay, natahimik. Kinakabahan.
Kinakabahan si Evil Eye.
Namumula po siya! Namumula po si Ate Mocha, oh.
Bago na siyang pangalan.
Sa letrang N.
Naku, wala na. Isa na lang eh.
42.
Bingo na.
Isa na lang. Ah, dali.
Oh!
Pareho kayo, 12.
Sa letrang O.
Naku!
Bingo!
74.
Bingo!
Effective! Effective pala yan! Nakabingo na ako!
Happy, happy po!
Ano ba yan? Wala talaga.
Oh, sabi ko sa'yo na aano yung bilbil. Ito ba yung exercise na sinasabi ko?
Sabi mo bakit
5. Pasado na.
Ay, wala pa rin. Uy, meron na naman siya.
Wala.
Evil eye talaga.
Sa letrang B, before.
Before
Before and after.
Before,
Oh, makati yung palad ko ah.
Wow!
Wow!
Nanalo na. Mukhang mananalo ngayon ah.
Sa letrang O.
Go!
72.
Wala.
Wala.
Sa letrang O. Naku, yung paborito. Ayan talaga lumalabas palagi. Oh, lahat meron kasi naghanap ka. <laughs> Lahat naghanap ka.
Dapat naghanap pala 69.
Sa letrang G, 59.
59.
Yun, meron. Tingnan mo nga ito, wala na isa oh.
Evil eye.
Nai-evil eye. Yung malapit kasi sa kaliwa eh.
Sa letrang G, Gapor.
Ano yun?
B4.
54. <laughs> G, Gapor. 54.
Loida.
Sa letrang O, 61. Oh, tingnan mo, nandun talaga. Oh.
Nasa bingo pa.
Nasa bingo.
<laughs> Wala lang sa kalendaryo.
<laughs> Nasa bingo.
Nasa bingo lang.
Sa letrang G, 52.
Edad ni Carmina.
Ito na ba si Carmina?
Dito na talaga sila.
39.
39.
37.
Mabuti naman! Lumampas.
37.
36. Meron pala ako.
Naku, isa na lang.
Bingo na? Yan, evil eye na naman.
Sa letrang N.
Naku!
Naku, ayan na naman.
38.
Nako, 39.
32.
Ah, ibang number naman. Nako, naku Mila, dinadaya mo na.
Sa letrang G.
Nako!
46.
50!
50.
Ah, kinakabahan na si Robert.
Sabi ko na mag-aano tayo sa 39.
Nga nga mo.
Sa letrang I.
Ah, kinakabahan.
18.
Naku, mananalo na. Ay, kinakabahan na si Ate Kai.
Ha?
Ilan tayong 39?
<laughs>
Ako din may 39.
Ano na?
39.
Oh.
Pa ako ano siya kasi panalo na sa 39.
Ako din.
Ikaw din? Tatlo tayo.
Hati-hati tayong tatlo.
Naku, tatlo kayo. 39 mo na.
Sa letrang B.
Tres!
Wala na. Tres.
3.
Bingo?
Bingo?
Hindi pa.
Aray!
Sa J! Sa J!
Nautot ako, walang iya ka, Robert.
J, J! Isa na! Isa pa!
Ay, natapon na!
Ano ba yan?
La, ano na to?
Bala ka, wag na.
Hindi, ikaw lang. Ikaw lang. 34.
Oh.
Wala pa yan, wala pa yan, Lola. Pero waiting na, waiting.
51. Wala.
Wala pa. 56.
56.
Meron na.
50.
Marami ka pa. Sabihin mo na muna yan. Nang matapos na kami dito. Sabihin mo na.
Kinakabahan.
38, wala.
Wala. Oh, sabihin mo na.
Ah!
Sa J, sa J, sa J.
51!
Sa letrang O.
J. Ah! 66!
66.
Meron pa. Wala pa. Isa na lang, isa na lang.
Ah, isa na. Ako po. Mila, sa J.
Sa J. J!
Ay, pahingi po lang ticket!
51!
Evil eye.
51!
Bingo! Bingo!
Ay, pulang t-shirt dyan!
Isuot ko yung partner niyo.
Ano sunod?
Ano susunod daw?
Sunod. Susunod.
Oh, sunod natin.
Sunod nasasaktan eh.
Second runner up ka. Second runner up. 46. Wala pa rin.
Ah, ito.
Bingo ulit ako!
Bingo ka na din.
Ay, pulang ticket.
Ah, bingo rin pala. Ano?
61?
46?
46. Oo.
Bingo pala ako dapat ng 46.
Ah, seller, wala.
Oh, i-check mo na ka na, Giselle.
Ayan, 51. Isa na lang ulit, oh. Okay, game.
Wala talaga.
Ba?
7?
7, 15.
Grabe.
39 kami pareho.
8.
<laughs> May quality control.
Nakadalawa na si Ate Eya.
6.
Sa?
6.
6.
Swerte ang pula.
14.
14.
28.
Ma, nakakadalawa.
Ano number?
Sa letter I.
23.
25.
Panalo ko. Panalo ko. Wala kang kontra. Evil eye.
May 65 na ba?
Panalo na.
10, 11, 12, 13, 14, 15.
14.
Mag-aati-ati pa kayo.
Ano 15?
Ano 15?
Bakit 15?
Baka ano yung isa?
By 2.
Baka 50-50.
By 2.
1, 2 naman call. 1, 2, 3. Ah, oo.
No.
16. Akala 14.
Ah.
Minsan lang manalo, hati-hati pa.
1, 2, 3, 4.
<laughs> Karen.
So, di ba?